Nagtitipid po kami. Hindi na po kami pumupunta ng parlor simula nung lockdown. Na natuklasan namin na mas nakakatipid pagka sa bahay maggugupit. Kaya bumili na kami ng razor. Ay hindi, regalo yan ni Ching ano, yung razor ano si Tart. Regalo yung razor. Magkano ang pagupit sa nung bago mag-lockdown, $15 plus $5 na tip, di 20. Ngayon daw, yung
I think it's 25 now.
Yung ano, ngayon daw $25 na plus $5 na tip. Kuripot ako mag-tip eh.
So 30.
Yung mga puti, kung mag-tip, $15, $20. So 25 plus 5, $30.
Wala naman silang pera eh.
Times 5, di 1,500 pesos na yon. Kaya dito, ayan, no, nakakatipid ka. Once a month, save ka ng $30. Yan, magkano isang taon yun? 130, sige, 160, $160 sa isang taon. Sabi ko sa asawa ko, kanya na yung 100, akin yung 60. Ayaw. Ano daw ako, sinuswerte. Ako na ginugupitan, ako pa magkakapera. Sabi ko, yun nga yun natipid natin, ipaghahatian natin.
No way, Jose.
Hindi niya magets yung ibig kong sabihin. Mas malaki na nga parte niya. Sweetheart, baka tamaan mo yung tainga ko. Gagalit ka ba sa sinasabi ko?
Okay lang. Basta maganda ang buhok mo, right?
Or, ha?
<laughs> Di ba, Mia, anak? Kahit na matanggal yung ano ni Daddy, sandali anak. Kahit matanggal yung ano niya.
Dito lang kami sa likod bahay. Yung anak ko naman, asawa ko din naggugupit. Asawa ko naman, ako ang naggugupit.
Excuse me?
Pero yung Junakis namin na gusto sa parlor na magpagupit.
Sakyan.
Dalaga na. Dati payag na mami niya naggugupit sa kanya. Nagupitan na ba siya ni Ching?
No.
Hindi pa ano?
No.
Palaging ikaw lang ano?
Mm-hmm.
Ngayon, yung mga intsik na ang gusto. Pwede ka pa rin naman eh. Intsik ka rin naman eh.
<laughs> Intsik beho?
Alam mo ba ibig sabihin ng intsik beho?
Ano yun?
Hindi ko rin alam eh.
Paki-comment nga down below.
Ano po ba ibig sabihin ng intsik beho? Palagi namin naririnig yan nung maliliit kami. Pati pala sa Cagayan. Sa mga asawa ko, ganun din ang tawag nila. Sa sarili nila. Intsik beho. Akala ko nung una, intsik na mabaho. Bakit tahimik yung camera woman natin?
Iba ang ginagawa.
Walang... Baka salita ako ng salita, wala, hindi naman naka-record. Isip ako ng isip ng sasabihin ko, tapos hindi naman pala naka-record.
Sandali lang ah. Okay. Next one. Yung Trafelia ni Daddy.
So, ilang taon na natin itong ginagawa?
It's like 5 years.
Simula 2020. 5 years na nga. Simula nung lockdown. So, 160 times 5. Aba, malaki-laking pera na yon. Aray ko, galit ka ba? 160 times 5, 6 times 5, 300. 5, 5, $800 na ever since. O, 300 na lang sa akin, 500 sa'yo.
<laughs> Excuse me.
Oh, magandang deal na yon.
Deal or no deal?
500 na sa'yo, 300 sa akin. Bibigyan ko pa ng 100 anak mo, 200 na lang sa akin kasi siyang nagkakamera.
Ano ka, nagbibigay ako ng 100 every month sa anak mo?
Ha? Bakit ako wala?
Gusto mo bigyan din kita eh. Allowance mo. Pwede bang 50 na lang? Kasi wala nang maiiwan sa akin.
Hindi ko kailangan ng allowance. Okay lang ko.
Ay, shit.
Nanginig ka na kaagad. Sinabi ko lang na...
Mas mahal yun, sweetheart.
Okay na ba? Okay na.
Dali, sweetheart. Ano ko yun?
Nakasave na naman tayo niyan. $30 na naman.
Dali, anak. Let me just do. Quick, quick, quick.
Mag-aahit pala ako.
Sandali lang.
Magkano na kaya pagupit sa atin?
Parang may 100 pa, di ba?
100.
So, $2.
30 lang nun eh, nung bago ako umalis.
How much?
30. Maabutan ko ng 50. Si Warley, yung nagugupit sa akin. So, kanya na yun. Hindi ko na kinukuha ng sukli. Pero yung mga medyo, may mga ano, medyo mga sina Junet ang ano eh, ang sikat dun. Yeah, mga 100, 100 sila.
Go.
Maraming salamat po sa panonood sa aming maikling katuwaan at lokohan dito habang ginugupitan ako ng air. Hanggang sa muli po at sana po ay ligtas ang lahat. Mabuhay!